Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlumpu't apat na nawawalang mga sabungero noong twenty twenty-two patay at ibinaon umano sa Taal Lake ayon sa isa sa mga akusado.
Higit limampung Chinese militia vessels namataan sa Rozul Reef.
sixteen million pesos halaga ng droga nasabat sa N A I A.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang nakakakilabot na testamento ang inihayag ng isa sa mga akusado sa pagkawala ng tatlumpu't apat na sabungero, apat na taon na ang nakalilipas. Sa isang eksklusibong interview kay alias Totoy, sinabi nito na patay na ang mga nawawalang sabungero at ibinaon ang mga labi ng mga ito sa Taal Lake sa Batangas. Dagdag pa ni alias Totoy na handa siyang makipagtulungan para maibigay ang katarungan sa mga pamilya ng mga biktima, gayon rin ang pagkakakilanlan ng mastermind. Samantala, gusto munang kumpirmahin ng Department of Justice o D O J ang revelasyon ng whistleblower at kakailanganin ng divers para mahanap umano ang mga labi ng nawawalang mga sabungero sa lawa. Nangako naman si D O J Secretary Jesus Crispin Remulla na gagawin nila ang lahat upang mahanap ang mga labi ng mga sabungero bilang kanilang tungkulin sa gobyerno at mapanagot sa batas ang nasa likod ng krimen.
Nasa mahigit limampung Chinese maritime militia vessels ang namataang iligal na nagkukumpulan sa Rozul Reef sa West Philippine Sea kamakalawa ayon sa Philippine Coast Guard o P C G. Ito ang pagkukumpirma ng P C G matapos silang magpadala ng dalawang vessels at isang aircraft kahapon sa Rozul Reef. Namataan ang mga ito one hundred thirty nautical miles sa coast of Palawan at nasa loob mismo ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Kwinestyon pa ng mga tauhan ng P C G sa pamamagitan ng isang radio challenge ang iligal na presensya ng mga ito sa katubigan ng Pilipinas, ngunit wala silang nakuhang sagot sa mga ito. Ang mga Chinese maritime militia ships ay wala namang mga armas, ngunit ginagamit ito ng China upang ipakita ang kanilang malakas na presensya sa pag-angkin ng teritoryo sa W P S.
Nasabat ng Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group o N A I A I A D I T G ang halos apat na kilo ng ilegal na droga na nagkakahalaga ng mahigit sixteen million pesos. Nakuha ang kontrabando sa Central May Exchange Center o C M E C sa N A I A sa isinagawang operasyon ng mga otoridad. Bagamat hindi pa pinangalanan ang sender at consignee, iniimbestigahan na ng mga ahensya kung sino ang nasa likod ng tangkang pagpupuslit ng naturang droga. Patuloy ang pinaigting na kampanya kontra droga ng pamahalaan sa mga paliparan upang masawata ang drug smuggling sa bansa.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.